Ito na nga ang mababaho ang utot kasi puro karne ang kinain itong holiday season. So ngayon, tayo mag sasardinas muna at gulay.
Gulay-gulay mo tayo.
Iba-iba.
Ang Laboy na si Tisoy. Ang Laboy na si Tisoy. Ang Laboy na si Tisoy.
Dahil sa mga nagdaang okasyon, puro tayo kumain. Ang dami nating mga kinain na ano, na puro karne, ano? Mga pork, mga chicken. So for today's video, magluluto naman tayo ng gatang basta na lang. <laughs> Wait lang, tatanong natin kung anong basta na lang. Michael, ano yung gagataan natin?
Malunggay.
Di ba yan yung ginataang basta na lang?
Oo.
So ito si Michael, siya ang nagbubunot ng malunggay. Tignan natin ito isang pogi dito. Ito si Aaron James. Yan, si Aaron James naman ang nagkakayod ng niyog. So anong gata ba lulutuin mo, Aaron James?
Gatang ano?
Kasi ako, gatang basta na lang. Eh si Piccolo, ano sabi mo Michael sa gata mo?
Malunggay.
Gatang malunggay, ikaw anong gata yan?
Gatang cham.
Anong cham?
Chambahan.
<laughs> Hindi kaya sumakit yung tiyan natin. <laughs> O siya, tara, titingnan natin ngayon yung...
Magaling tong ano na to.
Ha? Ano, ano?
Saan natin nakauha to?
Ayun lang pala. Huwag kayong maingay kasi yan ni ano.
Nakauha. Nakauha.
<laughs> Na ano na?
Nakauha.
Oo. Ito, zero cost. Ayan. Malunggay ng kapitbahay. Niyog ng kapitbahay. Kakain pati kapitbahay. Ah, di ba kompleto? <laughs> Yung puso pa ng saging.
Tama yung kapitbahay.
Mamaya titignan natin yung iba pang sangkap. Let's go! Kaya anong masasabi mo? Sila waiting lang. Pagluto na.
Oo, ang gagaling.
<laughs> Ikaw naghirapan, no?
Oo.
Tapos sila waiting na lang.
Kakain na lang.
At sino ba yung mga waiting na lang? Kagaya ni Amboy, sino pa?
Amboy. Si J L Lirio.
J L, mamaya titingnan natin kung gaano kadaming kumain ng mga yon, ano? Ikaw naghirap tapos silang lal, ano, lalantak.
Hindi, hindi siya naghirap. Kumain.
<laughs> Mamaya. <laughs> Ito na nga ang mababaho ang utot kasi puro karne ang kinain itong holiday season. So ngayon, tayo mag sasardinas muna at gulay.
Gulay-gulay mo tayo.
Iba-iba.
Balik tayo sa ano, sa nasanayan.
Yun nga pala nakakasawa.
Eh, eh, lintik na ng baho ng utot mo, amoy karne na eh. <laughs>
Palibultang mayo ng butang. Balik, balik, balik pala sa ito na. Balik sa basic.
Oh.
Maraming salamat po sa mga politikong kakandidato for the year twenty twenty-five.
Ayan. Ang aga ng ano, ah, pangangampanya mo ah.
Ay, ito na. Balik tayo sa lumang tradisyon at uh, ika nga yung mga lumang pamamaraan, mga lumang, oy, napasama na.
Talagang pag napasok, madulas na ang hugas. <laughs>
Madulas na ako.
At dahil luto na, ano inambag mo sa lutong to?
Ha? Nagkahit ng nyog.
Okay, yun. Ito, ito. Ano ambag mo?
Oo, ng puso.
Ako ng puso.
Kung ano niya ang bago lang kayo
Oh, ito, ito. Ano ambag mo?
Aba ng himay!
Sino nagkain din niya?
Ba? Ay, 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 ay.
Ako, ako. Kunin yung kapal, kunin mo.
Ang ta...
Kay Aaron daw yun.
Bray, Bray. Ang tanong, may nagkayod, may naghiwa ng puso, may nagmalunggay.
Yan.
Ang tanong, kaninong mga tanim yun? <laughs>
Ay, hindi yan.
Sa nakaw kaya.
Sa ninakaw kaya, kahit kami kayo kumuha.
Ay, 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 ay. Hoy. <laughs>
Wala akong alam sa nangyari.
Ay, ang naman ikaw.
Tulog ako, ano nangyari yun? Naglalakad lang.
Awa puro pagkanakaw.
Naglalakad kami sa daan.
yung, yung, yung mga Porta Boys natin may ano eh. Ay, ay, ambag. <laughs>
Kaya ka. Kami ito pa, hoy.
Yung mga Porta Boys natin basta nagkakaroon ng hasyenda eh.
Kumilos yung kamay ko.
Salamat ka.
So ayan na nga, naluto na.
Ang bango. Ano akong ginawag na Susunod tuyo.
Siyempre si Chody merong ano. May ambag si Chody, gelatin.
Hoy, ang kanin ba yan sa
Uy.
Ba't ako mag-bird ko ano?
Ayun, kitang-kita kung sino ang unang dumadampot.
Sino kumain mo nga?
Ay, <laughs> oh. Amboy, kitang-kita.
Ayos na.
<laughs> Michael, nung naghihirap,
Ah.
Yun, spice.
nasaan?
Nagbibilyard.
Ito, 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 ito ba, ito ba? <laughs> Nung naluto na, nasa na?
Ito naman nagpapakahirap na kumain.
<laughs>
Akala nyo kumain ng kumain. Meron din kakain.
Kala niyo ba?
Oh, kagulo na.
Binalito nga isa. Teka.